Up.
Hi mga idol, magandang Umaga po sa inyo lahat dyan.
Umaga.
Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol ay magluluto po kami ng pangumagahan po namin. Ito po mga idol, oh, magluluto po kami ng ano po, Crispy, ay chicken skin pala.
Chicken.
Chicken skin.
Chicken skin mga idol.
Ito po. Ayan.
Ito mga idol, oh. Balat ng manok po. Chicken skin.
Nga pala mga idol, wala pong trabaho si Papa kasi Ano po, holiday.
Holiday.
Holiday mga yun mga idol. Vlog naman tayo mga idol. Personal ulam po. Bale yung nahuli namin kahapon, katong sabi ko mga idol ba, mag escabitse pa kami. Naluto na mo kagabi mga idol. Luto namin, hindi lang kami po nag-video. Kasi yung <laughs> bati yung kuha mga idol, oh. Yung sa vlogs, asa na tawag yan?
Hindi maliwanag lagi.
Hindi maliwanag mga idol ba? Bali ngayon na lang siguro. Ang oras ngayon mga idol. Ang oras
It's 9.
9:30 mga idol. Hindi pa, wala pa kaming kain.
Di, nagkuan man ta ganina.
Oh. Kanina mga idol, nagkuan kami, ano tawag Nag pamainit, almusal, ang sana?
Tinapay. Di.
Ngayon po mga idol, ano po, umulan ba? Ayan po. Ayan. Hindi po pwedeng mag ano po, maglaba.
<laughs> Hindi po maglaba mga idol. Bali mga idol, ito pa lang mga sangkap natin mga idol. Oh.
Ayan.
Ito, dalawang eggs at saka crispy fried at ito, sibuyas.
Lemon.
At ito mga idol, simple lang siguro. Magsarap at harina.
Harina po.
Bali, mag-try na tayo magluto mga idol. Butangin, guntingin ito.
Marinate sa
Marinate, oh, ikaw marinate mga idol. Oh, barog, barog. Marinate siya mga idol. At ako dito, mag-ano ko sa ano sa kuha ng sibuyas.
Maghihiwa. Inurot ni ba?
Urot na.
Mag-start na tayo mga idol. Mag-marinate.
Marinate. Ikaw gamay dahil. Okay.
Ayan.
Mga idol.
Simutin po natin mga idol.
Kuha kutsara daw. Mikos-mikos dong.
Sarap po mga idol.
Si Andre, antog ano mga idol. Mikos-mikos. Mga idol, sibuyas.
Chi, ako na. Sige. Ay, sa dong.
Itlog net.
Ano man na?
At ito mga idol, lagyan na ito ng marami po.
Itlog. Ayo sa sigukay dong kay kuan.
At
Itlog po mga idol.
dalawang itlog po natin.
Dalawang itlog po natin.
<laughs> Imuha na na. <laughs> Imuha na na eh.
Yan.
Glabay, bunso.
Ako na lang kuhanan ko. Ilabay sa no.
At crispy fry po.
Lami ba yan na siya kay halang?
Lemon mga idol. Lemon po. Yan. Lemon no. Ito. Sige. Kuhan ko. Shout out. Wala sino shout out mga idol no.
Di, shout out na lang sa lahat.
Shout out sa lahat ng video, ma'am. Shout out mo, ma'am.
Shout out po.
Lahat po. Ito mga idol, wala akong trabaho ngayon kay holiday.
Unsa nga holiday ron pa?
Vlog tayo mga idol.
Unsa nga holiday ron?
Holiday corned beef. Yan, mikos-mikos. Asin dong. Asin. Bali mga idol, marinate ito isa-isang ano po, kalahating oras. Yung crispy, masarap to mga idol.
Ako lang.
May ambing asin.
Ihatag di papang asin.
Ito na Ikaw. Dire, dire. Asin po. Tingnan nyo mga idol, oh. Asin.
Para
Mga idol, ulit daw. Sige, video. Ako na po yung video, be. Ako muna magkamera po mga idol. At ito. Tingnan nyo mga idol, oh. Yan.
Init.
Bali mga idol, yan mga idol, ha. So, marinate to sa isang media oras mga idol. Ito na yung ano natin, recipe natin. Crispy. Ito lang muna mga idol para makatipid po tayo. Kasi wala pa akong income ngayong araw po. Kasi holiday po ngayon mga idol. Ah, si Bunso. Bagong ligo. Mga idol, oh. Yan. Marinate po ayun. Tapos mamaya mga idol, lagyan itong harina. Yan. Tapos, update lang siguro mga idol.
A few moments later.
So mga idol, ilagay na nato yung harina.
Harina. Tapos na po kasi mamarinate.
Ayan. Harina na naman.
Yurot ni pa?
Oh, mix ra di ah.
Itong ara, itong ara.
Mana? Mana?
Okay. Yan mga idol.
Tsaka ihalo-halo po.
Halo-halo na ito mga idol ah.
Para masarap.
Yan.
<laughs> Para ko na masarap. Ingon pang bunso.
Para bunso, para ano bunso?
<laughs> Eh.
Para masarap.
Para masarap ko ng mga idol. At
Meat be.
Kamay mga idol. At magkuha ka ng kwalinet. Butin.
Kalaka, kalaka.
Dagote, kaha dong.
Kaha dong, katong dako.
Dagote na net.
Anong gamay?
O katulan siguro.
At ito mga idol. Ito mga idol.
Dili butang.
At butang bunso. Yan, kaha mga idol. Okay, padaki lang siga net.
Yan.
At yan mga idol.
Yan ito.
Yan mga idol.
Sunod, mantika.
Mantika.
Mantika po.
Yan, yung pamilya ko mga idol.
Yan, mantika.
Mantika yun.
Yan si Bunso.
Yan si Bonso. Bonso mga idol. Oh.
Yan si Bunso.
Ah, <laughs> si Bonso. Katawa Bonso. Ah. Buta to ban. Buta to ban. Okay, Bonso. Na si Bonso mga idol. At ito, mainit ang mantika po. Yan.
Gutom na Bunso.
Mga idol, ilagay na po natin itong chicken skin po kasi mainit na po yung mantika. Yan.
Yan.
Isa-isahin po natin paglagay.
Ay, ibong.
Si Mrs. lang mag ano mga idol. Bali mo, bali, bali. Balilit. Ah, si tako silinis sa mantika po. Yan mga idol oh. Yan. Hindi. Ito na mga idol. Ang laki nga crispy, tawag doon. Crispy skin. Sarap.
Skin.
Oh. Oh, chicken skin.
Crispy chicken skin.
Singan.
Crispy chicken skin.
Yan. Ito na mga idol. Crispy po natin yo. Sarap po mga idol. Oh.
Sana all.
Yan. Ito na mga idol. Luto na po. Yan. Ito po mga idol. Oh. Ito na crispy natin mga idol. Sarap to mga idol ba kasi para makatipid po tayo sa vlog natin ba. Ito lang muna. Yung balat na muna ng manok atong gawin ng tong ano mga idol, yung vlog natin. At magluto po tayo. Mga idol oh. Ito pa tayo mga idol. Ito mga idol, harina to. Iba tong harina mga idol ha. Para maging crispy-crispy po talaga yung lutuin natin mga idol ba. Yan. Lagay na natin mga idol. Yan. Sarap to. Crispy balat na mga idol.
Mamaya mga idol, siguro balik kami, mag-adventure ko siguro kami, balik lang. Para marami, mas kahit naganahan po kami mga idol.
Makajackpot na og
Okay. Baka makajackpot na naman tayo mga idol. Yung malaking dalag ba? Sabi, naganahan ako ng silinit mga idol. Yan.
Lagyan po.
Ah, crispy. Sarap po mga idol. Dapat tulungan-tulungan po mga idol, no? Para ano ba? Oh, maliit naman, simpleng buhay mga idol, no? Simpleng buhay sa Castro Mini Vlog pala mga idol. No? Yan. Mga idol, oh, sarap. Kahit ganito lang mga idol, paulit-ulit mga idol, oh. Pabalik-balik kami mga idol, oh. Kahit ganito lang, masaya naman kami, oh. No? Mga idol. Totoo lang mga idol, paborito to talaga ni Bunso, yung ginagawa namin ngayon. Mga idol, hindi pa luto mga idol, tinikman na ni Mrs. at saka ni Linit. Ha? Yan mga idol, oh. Yan, ito marami pa dito mga idol. Yan. <laughs> Yung wala pang kanin mga idol, pero kumain na sila po. Ano ba? Tikim ba? Mga idol, oh. At ito. Ito na mga idol. Dami. Ito mga idol, oh. Wow. Sarap po mga idol, oh. Kasi po mga idol, masarap to kasi namarinate to sa isang oras na yata. Hindi 30 minutes mga idol yung marinate namin, isang oras yun para lasa na lasa ng chicken skin mga idol ba, no? Ano ba so? Kita ba so? Ano ba so? Nagkapabunso mga idol. <laughs> Tignan mga idol. Kunti na lang natira po mga idol. Yan. Mga idol, luto na naman to. Yan.
Yan po.
Video na video. Yan. Mga idol, at ilagay naman si Bunso naman naghawak mga idol.
Yan.
Ito mga idol, oh. Ha?
Yan.
Mga idol, yummy talaga to.
Yan.
Mga idol.
Sarap.
Butang to, ang sunod si Bunso. Ana, butang. Eh. Mga idol.
Sana all.
At maglagay pa tayo mga idol. Lagay pa tayo. Taas pa mga haba mga idol. Oh.
Haba.
Yan. At kuha pa dito. Mga idol. Oh. Ito mga idol. Oh. Yan. Init. Ubos na mga idol. Ito na po.
Naubos.
Mga idol, oh.
Yan. Ito pa isa.
So mga idol,
Ito na po lahat. Ito na po para pala yung crispy
Crispy chicken.
Chicken skin.
At sausawan at kanin.
<laughs> So,
Pwede na! Bago tayo kumain mga idol, mag-pray muna tayo.
In the name of the Father, the Son, Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from to you, Christ our Lord.
the Holy Spirit. Amen.
Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Kaon to.
Pray.
Pray ito na. Mga idol, meron tayong ano, Mang Tomas.
Kain po.
Ito lang mga idol, hindi kami mahilig dito mga idol, pero minsan lang. Minsan naman ginagamit mga idol, suka lang pala. Suka lang palagi. Pero ah. Ayan po.
Ito ang papa mo.
Ang
Ali-ali.
Ano?
Kain po. Kain po.
Apa dong?
Kaya na ko kung ang
Tomas dong. Buya. Buya oh. Bunso mga idol oh.
Up. Ito. Dami.
Kain po. Bisa, dong.
Kain po.
Kain ako.
Ha.
Wala ba? Palihog pa.
Kaya ko pa.
Ikaw, mga idol, abi, ano sige. Yan po, idol oh. Cut. Ano lang?
Ito. Kanin.
Kain po mga idol.
Wah. Ayo. So ngayon mga idol, dito lang siguro ang video kasi ubos na po yung talaga yung kanin mga idol, yung crispy nang natira. So, salamat sa inyong panonood. Bye bye, God bless. Ingat kayo palagi.
Ako mga idol.
Thank you.